Hi guys, ipaprank ko yung anak ko, si Ken. Prank ko na nagnakaw siya ng pera. Tara guys. Tawagin. May iniisip akong kalokohan. Ken! Ken! Halika, halika.
Bakit po?
Sino napunta dito?
Nag. Ano yun?
Nasaan yung pera ko dito?
Pero,
Si Billy.
Na!
Nasaan? Nasaan si Ken?
Bakit?
Magano ka pa ng bakit? Tanong ka pa. Tanong pa. Kaya ako nagagalit na sa inyo, ha? Nasaan? Nasaan? Saan si Ken Ken? Halika.
Wala akong ginalaw dyan.
Ano walang ginalaw? Dito, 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 dito. Dito ko nilagay eh.
Wala akong kinukuha.
Wala kang kinukuha! Ba't na nakabili kayo ng ano? Chichirya?
Di po.
Nakapangbayad talaga yun. Sa quality talaga yun.
Di ba ano lang yun?
Si Kobe lang po, saka ano, nabili lang siya.
Ito, Papa, oh, sabi niya, oh, nabili ka daw.
Hindi ako bumili, bigay yun ni ano.
Na. Ikaw ano, kinukuha ninyo, no?
Hindi, bumili lang ako. Ay, binigyan lang ako ni Ayo.
Na, ikaw, Kevin.
Wala akong ginagawa dyan. Dito, sa labas ka lang mag
Bigay lang yan ni Simon ah.
Bigay ito ni Simon doon.
Ano sabi niya?
Nino? Hindi?
Oh.
Nangingi lang siya kay Kevin. Candy.
Hindi talaga, nangunguha ka talaga, Ken. Mamaya ka sa akin, sumbong kita kay Papa mamaya.
Hindi!
Wala na dito. Ba't wala na dito nga?
Hindi ko alam.
Hala ka, sige ka, sige. Tatawagan ko yung Papa mamaya, ha? Dito, dito ka muna, dito ka muna, dito ka muna, dito ka muna. Dito ko yung nilagay. Dito ko nilagay yun, ha? Dito ko nilagay yun. Dito ko nilagay yun. Kinukuha. Kinukuha niyo talaga. Guys, umiiyak na. Guys, success tayo, guys. Success.